Ibinahagi ng Kapuso star na si Bea Alonzo ang kanyang saloobin tungkol sa paggawa ng New Year's resolution para sa darating na taon. Ayon sa aktres, hindi na siya gagawa ng bagong resolusyon para sa 2025 dahil mas nais niyang isabuhay na lang ang mga layunin at pagbabago na gusto niyang matamo sa sarili. Sa isang episode ng vlog ni Dr. Ivy Aguilar Teo, ipinaliwanag ni Bea na hindi na siya maghihintay pa ng pagsisimula ng taon upang magtulungan ang kanyang mga plano. "As soon as maybe today, I'd like to live by those resolutions already. It doesn't matter if it's the start of the year or not," pahayag ni Bea. Ayon pa sa aktres, may mga layunin siyang nais matupad sa 2025, at handa siyang magsikap at magsagawa ng mga hakbang upang makamit ang mga ito. "But I have goals for 2025 that I want to achieve. And I will aggressive in like really putting the work to achieve those goals," ani Bea. Kahit na puno ng hamon ang nakaraang taon, sinabi ni Bea na natutunan niyang magtiwala sa Diyos lalo na kung ang mga plano niya ay hindi umaayon sa kanyang mga nais. "Kung may natutunan ako sa taong ito, siguro, yun ay ang pagtitiwala sa Diyos na kung hindi ko makuha ang gusto ko, may dahilan at siya na ang bahala," pagbabahagi ni Bea. Ibinahagi rin ni Bea na ang 2024 ay naging pinakamahirap na taon ng kanyang buhay. Ayon sa kanya, "This must be the hardest year of my life." Ang pahayag na ito ay lumabas ilang buwan matapos nilang ipahayag ng kanyang ex-fiancé na si Dominic Roque ang kanilang hiwalayan. Naging usap-usapan ang kanilang breakup na nagsimula pa noong Pebrero nang mag-post sila sa social media upang kumpirmahin ang mga balitang kumakalat tungkol sa kanilang relasyon. Hindi na bago kay Bea ang mga pagsubok sa buhay, ngunit itinuring niyang isang mahalagang aral ang mga nangyari sa kanya ngayong taon. Sinabi niyang bagamat mahirap, naging pagkakataon ito upang matutunan ang mga bagay-bagay tungkol sa sarili at sa buhay. Bukod sa pagiging tapat at masinop sa kanyang mga plano para sa hinaharap, nakikita ni Bea ang kanyang mga karanasan bilang oportunidad upang magbago at maging mas matatag sa mga pagsubok ng buhay. Ang kanyang mga saloobin ay nagpapakita ng pagnanais niyang lumago bilang tao at maging mas maligaya sa kabila ng mga hamon. Tulad ng maraming tao, hindi na rin si Bea Alonzo nakaligtas sa mga pagsubok na dala ng personal na buhay. Gayunpaman, ang mga bagay na nagdaan ay naging parte ng kanyang personal na pag-unlad. Kaya naman, itinuturing niyang isang mahalagang hakbang ang pagpapatawad sa sarili at ang pagpapakumbaba upang makapagpatuloy sa mga layunin na kanyang nais matamo sa 2025. Mahalaga para kay Bea na ang anumang pagbabago na nais niyang mangyari ay magsimula sa kanyang sarili at hindi sa pag-aasa ng mga bagay na magbabago ng kusa.
Ang mga resolusyon, para sa kanya, ay hindi kailangang maghintay pa sa bagong taon, maaari itong magsimula ngayon at ipagpatuloy hanggang sa makuha ang tagumpay. Ang kanyang mensahe ay nagsisilbing paalala sa marami na hindi laging madaling magpatuloy sa buhay, ngunit ang determinasyon at tiwala sa Diyos ay makakatulong upang malampasan ang anumang pagsubok.